Pinangunahan ni House Committee on Transportation Chairperson at Quezon City third District Representative Franz Pumaren ang pagbibigay tibay sa ilang panukalang batas na naipasa na sa third reading noong nineteenth Congress. Kabilang dito ang pagpapatayo at pag-upgrade ng mga opisina ng Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Maritime Industry Authority sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Sinimulan na rin ng komite ang unang deliberasyon sa mga panukalang batas kaugnay sa pagtatag ng isang Philippine o National Transportation Safety Board, gayon din ang pagsasaregular sa operasyon ng mga motorcycles for hire. Ayon kay Department of Health Representative Engineer Rene Timbang, nakikita ng D O H ang posibilidad na makipag-partner sa mga motor taxis para magbigay ng first aid at basic life support trainings. Ito ani ay dahil kadalasan silang nasa kalye kung saan madalas may insidente. Bagamat suportado ang panukala, inihayag ni Highway Patrol Group Acting Director Colonel Hansel Marantan ang kanyang pag-aalinlangan. Hindi aniya kailangan madaliin ang pag-aproba dito nang hindi na pag-aaralang mabuti ang precautionary measures. Binigyang diin naman ni Las Piñas Lone District Representative Mark Santos ang importansya ng road safety at maayos na pag-i-issue ng lisensya sa lahat ng driver.
Meron naman po tayong ahensya kagaya ng L T O. Talagang medyo talagang alamin natin <laughs> kung tayo ba ay maluwag o mahigpit sa pagbibigay ng lisensya. Kailangan din talaga ng, ng budget ng L T O. Ang kailangan ng suporta talaga para maayos sa mga problema. Importante kasi buhay po ang nakataya dito. Hindi lang naman po yung aksidente na ordinaryo.
Layo ng komite na mas mapalapit ang serbisyo sa publiko, mapahusay ang transportasyon at masiguro ang kaligtasan ng lahat ng driver. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.